Hello guys! Ayan, pakita natin yung mga paayuda ni Kumaring Basura kagabi. Ayan, so start tayo dito sa mga sapatos guys. Ang gaganda mga sapatos, tinapon lang. Ayan, so meron tayo dito. Ito, black shoes. Ayan siya guys, oh. Anong tatak nito? Skechers yata yung tatak niya guys. Ayan, S. Ang ganda pa niya, oh. No, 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 no. Don't go there. Ayan, ito yung pares niya. Ayan. Maganda pa siya. May ano, may balahibo ng ano. Hindi ko alam kung balahibo ng pusa or aso. I think meron siguro silang alagang ano, pusa or aso. Ito naman. Ito malikabok lang pero ang ganda pa niya guys, oh. Ayan, oh, tingnan niyo. Di ba? <laughs> Ang gaganda ng mga tinatapon talaga nilang sapatos dito, oh. Diba? Wala namang ano yan, oh, walang sira. Anong tatak mo? Hindi ko alam kung anong tatak yan. Ayan, Land, ano? Land Master. Ayan, ang ganda niya, oh. Tinapon lang. Ito naman, ganyan, black shoes. Ayan, guys. So, okay pa siya. Ayan. Ang ganda rin. Diba? Linis-linis lang yung katapat. Maalikabok. Ito naman, ayan. Ito, ang ganda nito. Ayan, oh. Pandalaga, guys, oh. Diba? Ang gaganda ng mga tinatapon nila, oh. Grabe. Ayan. Siguro hindi na nila nagagamit. Kaya, ayan. Tinapon na. Ito, napakalinis pa nito. Walang alikabok. Ang linis niya. Ang ganda niya. Anong tatak mo kaya? Ayan. Best quality and design. <laughs> Ayan. Nakalagay. Ito. Another one. Ayan. To black naman siya. Ayan. Ang ganda niya, oh. Oh, diba? Malilibre ka talaga ng mga ano dito, sapatos, mga sandals. Oh, ang gaganda ng mga tinatapon nila. Ito naman, pannanay. Ayan. Ito naman, maalikabok lang siya. Linis-linis lang katapat nito, pero maganda pa guys, oh. Kita nyo, oh. Maganda pa siya. So, linis-linis lang katapat nito. Ayan. And then, ito, black shoes din. Ito, maganda rin to guys. Pero maano siya, oh. May balahibo siya ng, hindi ko alam kung balahibo ng aso ba to or pusa. Ayan. Linis-linis lang din katapat niya. Pero para pa siyang bago, guys. Ano kayang tatak nito? Ah, medyo butas na yung ano niya. Ba't kaya nabutas yung ano niya, yung sa talampakan niya? Ayan, papalitan na lang to ng talampakan, guys, o nabutas. Yun lang yung kanyang ano, sira. Ang ganda pa niya, oh. Maganda pa siya. Ba't kaya nabutas yung talampakan niya, ano? Ayan, oh, ang ganda pa niya. Itong pares niya, ayan.
Maganda pa siya guys. Yung talampakan lang yung butas. <laughs> Bakit kayo yung talampakan yung butas? Ano? <laughs> Ayan, maganda pa siya guys. Ito naman. Ayan, slippers na ganyan. Ito, okay din to guys. Oh, parang bago pa. Ganyan yung ano niya, glitters. Maganda pa siya. Chinelas. Ayan. Ang cute. Slightly used lang siya. And then, ito naman pang nanay. Ayan. Maalikabok lang din siya. Pero maganda pa siya guys. Pang nanay. Ayan. Maganda pa siya nung ano nakalagay niya. Made in Korea. <laughs> Ayun. Made in Korea. Ito pala yung ano niya. Ayan. Sadik. Ayan. Sumalikabok lang siya. Pero pag nalinisan to, para pa siyang bago. And then dito naman meron tayo. Ito guys, punda siya ng unan. Ayan. Ganito siya guys. Oh. Papasok mo dito yung unan. So, meron din kaming ganitong punda, pero hindi namin masyadong nagagamit kasi ganyan nga lang siya, hindi siya baliktaran. As in, sa ano lang, doon sa mahihigaan ng ulo lang yung makukuboran, yung sa, ano, sa ibang part, hindi siya nakukuboran. Ganyan lang siya. Ganyan. Pero maganda pa siya guys, oh. Ayan. Ayan. Meron din kaming ganito pero hindi namin masyadong nagagamit kasi nga hindi nako-cover yung ano, yung unan. As in, ganyan lang siya. Ayan, susuot mo dito yung unan. So, meron tayong dalawa. Ayan, bagong-bago pa sila guys. Ayan, hindi rin siguro nagagamit ng may-ari kaya tinapon na. Ayan, bagong-bago pa. And then, dito naman, meron tayong pang-color <laughs> guys. Ayan. Ito, grabe. Grabe talaga yung mga tinatapon nilang pang-color dito guys. Grabe, hindi ako maka-get over sa mga tinatapon nilang pang-color. Ayan, oh, gaganda, oh. Ganyan siya. Ito pang bata, pang baby, mataba. Para ano, saktong-sakto sa kamay niya. Mataba, ayan. Mataba siya. Mga bago pa guys, oh. Ayan, oh. Kitang-kita mo naman, ito yung line niya. Ayan, mga bago pa talaga yung mga tinatapon nilang pang-color. Ayan, ang dami na natin ano, napupulot na ganitong pang-color. Ayan, saktong-sakto dun sa box natin ngayon. Maraming nakalagay na pang-color doon. Papamigay natin sa mga bata. Ayan, oh. Ayan, mga bago pa to lahat. Mga bago pa yan. 'Diba? Tinatapon lang nila mga ganyan pang color. Ito, another one. Look, guys. Ayan. So, ganyan siya. Double siya. Double yung kanyang laman. Ayan, oh. 'Diba? Meron lang ibang ano use na katulad nito. Oh. Ito, pwede mo namang tapon na to kung ayaw mo. Makakatanggap. Ayan. Diba? Pero pwede pang pakinabangan yan. Laking pakinabang pa nito, oh. Grabe, oh. Diba? <laughs> Grabe. Ito, other one. Ito, guys, oh, talagang bagong-bago pa, oh. Diba? <laughs> Parang talagang hindi pag nagamit, oh. Parang binili tapos tinapon lang, ano. <laughs> Ayan, oh, ang ganda. Napakalinis niya, ayan. Magkano din to guys, oh. 2,000 won dito sa Korea. Diyan sa Pinas, nasa ano, nasa 85, 85, 90 pesos, ganun. Oh, sayang din to. 'Di ba? Napakabago pa, oh. Grabe. And then, dito naman tayo. Ito, meron tayong wallet. Ito, guys. Ano pa siya? Okay pa siya. Ayan. Ano yung tatak mo? MCM. Wala. <laughs> Hindi ko alam yan. So, ayan. Mukhang wala naman siyang, ano, laman. I think bago pa to, guys. Parang hindi pa nagamit. Ayan. Maganda pa siya. Ayan. And then, ito, meron tayong card. Card game, guys. Bago rin tong card game. Asan na? Ayan. Bago pa siya, oh. Ayan, bago pa. Card game. And then, ito, meron tayong isang maliit na, ayan. Wallet. And then, meron tayo dito mga alahas, guys. Ito, Chanel. Ito, ang ganda nito. Ang ganda nito. Hindi ko alam. Siguro, I think ano lang naman siguro to. Passion lang siguro ito, guys. Ayan. Pero parang hindi siya kumukupas na ano, passion. Ayan. Chanel. Ang cute naman nito. Tapos, ito yung kanyang kwintas, guys. Oh, ang ganda ng kwintas niya, oh. Parang hindi kumukupas nga, oh. Kasi, ayan, oh. Wala mang kakupas-kupas yung kanyang necklace. Ayan, yung kwintas. Wala siyang kupas. Ayan, ang ganda niya, oh. Ang ganda niya. And then, ito mga another, ayan, mga, ayan, nagbuhol-buhol na sila. Ayan. And then, meron tayo dito, ito, isang, <laughs> ano, maliit na nail cutter. Tapos, ito, ano, roller shape. Ayan, dalawa yung laman nito sa loob, guys. Mga bago pa, oh. Diba? Dalawa to sa loob. Dalawa yung laman niya. Mga bago pa. And then, meron tayo dito isang headset. Ayan. So, earphone. Tatry ko mamaya. And then, eto, meron tayong ganito. Ayan. Sa panlalaki. Pang, ano, pang exercise sa kamay. Ayan, ganyan. Then, meron tayo isang pouch. Ayan. Kinuha ko pa rin UNICEF yung nakalagay. <laughs> And then, to guys, meron tayo dito mga ano ng Samsung na ano, na mga, anong tawag dito? Anong tawag dito? Ano, nakalimutan ko na guys. Ayan. Sa ano yan? Ayan, oh. Nabablanko yung <laughs> aking utak. Ayan, ganyan siya. Samsung siya. Kinuha ko siya, guys, kasi, ayan, itatry ko dun sa aming, Ano na kasi pangalan ng ganito? Nakalimutan ko na. Wait nga. <laughs> Ayan guys, naalala ko na. So, ito, sa vacuum. Ayan. Yung Korean language kasi yung naaalala ko guys. Korean language. Yan, nakalimutan ko na <laughs> yung English niya or yung pangalan talaga niya na ano. Vacuum. Ayan. Sa vacuum siya guys. Ayan. Mga bago pa sila. Ayan. Tingnan nyo guys. Oh. Mga bago pa yung mga yan. Samsung yung nakalagay. Ayan oh. Mga bago pa sila. Ayan. Ito, iba't ibang ano, ng blower niya. Yun oh, naka-ano pa yung iba oh, naka-plastic pa. Ito yung isa oh. Na mga naka-plastic pa. Ito, hindi ko alam kung saan to. Ayan. Ayan. Mga bago pa sila guys. So, itatry ko dun sa aming vacuum kung kakasya siya. Kung magpipit in siya, edi kikip ko siya guys. Papalitan ko yung sa ano ng vacuum namin. Pero pag hindi siya nag-fit in, baka itatapon ko na lang siya. Ayan. Or mag-comment kayo kung sino may Samsung na vacuum. Ayan o. Sino may gusto nito. Samsung na vacuum. Ayan. Hindi natin nakuha yung katawan niya. Hindi ko alam kung baka hindi pa tinapon yung katawan niya or baka natabunan dun sa ano, dun sa basurahan guys. Kasi nakita niyo naman, sangkatambak yung <laughs> ano. Baka nasa ilalim siya. Kaya ayun, hindi natin nakuha. Hindi ko alam kung natapon or hindi. Or natabunan ba doon, ganun. Kasi hindi ko alam. Sayang no, hindi natin nakuha yung katawan niya. Kung sakali mang tinapon. Kasi tingnan nyo, oh, mga bago pa tong mga ano niya, oh. Mga gamit niya. So, ayun lang guys. Ayusin ko lang para makapag-outro na tayo. At guys, sa mga gusto pong magpaabot sa akin ng donation, pwede nyo po akong sendan ng super thanks dyan po sa ibaba ng aking video. Makikita nyo po dyan yun. So, sa mga gusto pong magpaabot, ngayon pa lang po, nagpapasalamat na ako. Thank you! So, ayan guys, ayan po yung mga paayuda ni Kumaring Basura kagabi. At syempre, ang mga yan guys is mapupunta sa aking mga supporters. Kaya sa mga gusto pa makahingi, follow nyo po ang aking FB page, Bibi Sarang and Mama din po yung name niya. At sa mga bagong pasok po sa aking YouTube channel, please pa-subscribe naman po at pa-like, share, comment na rin po ng aking video.